Ayun ko kaya. Yan lang. Ganyan ang forma ko mo. Yan mga kusot, haba ng traffic. Grabe. Santa Ana na to ah. Laki-laki hanggang dito ang traffic. Lampas pala kayo, laki. Haba niyan. Bumaba yung dito sa huli, aabot ng 2 oras. Maulan pati. Punta pa kami ng Lubao. Buti kami, hindi kami gaano na traffic kung papunta dito sa Santa Ana. Diretso na. Papunta doon kila Kim, traffic. Napakahaba niyan. Santa Ana, hanggang dyan sa may Arko ng Arayat. Grabe, napaka-traffic. Mga kusot. Buti na kami ng gabi dito. Punta pa kami ng Lubao, Angeles. Grabe to. Mahaba ng traffic na yan. Punta pa kami ng Lubao, mga kusot. Good morning, good morning. Napakahaba. Maglakad na lang kayo kung mga pasahero kayo. Grabing haba, oh. So, sa dito pala dulo. Aabutin ng 4 kilometer. Yung traffic, 4 kilometer. Mga kusot. Kumbaga eh, Balagtas to Santa Rita, ang traffic. Yan. Santa Rita, NLEX, Balagtas. Palmera mismo. Yan ang haba ng traffic. Grabing haba. Hoy, mga kasama ko dyan, tapos na ba kayo? Tapos na kayo mga diskarga? Mahaba.
Naplatan pa kami, naplatan. Buti eh. Nagdidiskarga kami ng plywood eh, sana sumingaw. Buti hindi sa kalat sa kalsada. Grabe, sarap matulog pag ganyang panahon. Buhay mayaman. Ano kaya Johnny, no? Ang mayayaman, sigurado eh, tulog yun. Naka-aircon pa. Aircon. Okay, Johnny. Good morning, good morning mga kusot. Pauwi na kami, ay pauwi. Papunta pa kami Lubao, mga kusot, Lubao, Pampanga. Nandito pala kami sa Santa Ana.